Kamakailan nga mga idol ay napabalita ang naging maanghang na comment ng NBA legend at president ng China Basketball Association na si Yao Ming tungkol sa naging performance ng China National Team sa nagdaang World Cup at Asian Games. Talagang masasabi nating napakapait ng pagkatalo ng China kontra sa ating Gilas team. Imagine ninyo, matapos natin silang tambakan sa World Cup nakambak naman natin sila sa nagdaang Asian Games sa loob mismo ng kanilang court at sa harap ng libo-libong Chinese supporters. Sakit naman talaga, di ba? At ito nga marahil ang maituturing nating greatest comeback sa history ng basketball sa Asian Games. Kaya hindi na kaya pang itago ng basketball superstar na si Yao Ming ang kanyang pagkadismaya sa kupunan ng China. Sa isang interview nga ay sinabi niyang hirap makapag-adjust ang China pagkatapos ng World Cup disappointment nito. Tinawag pa niyang slacker ang Team China mga idol. So maging tayo nga ay nagulat sa naging pahayag ni Yao Ming at napasearch patuloy tayo sa Google kung anong meaning o katumbas ng salitang slacker o slacking.
Slacker. Tamad.
Kasi kung babalikan natin yung naging laban ng Philippines sa China, lamang sila up to 20 points bago mag halftime, tapos mga 7 points less than 2 minutes sa fourth quarter. Tapos natalo lang. Maging si Coach Tim Cone nga ay hindi makapaniwala na mananalo pa ang Gilas kontra sa China. At inamin pa nga niya na nawawala na siya ng pag-asa pa. Kaya isang historic moment nga na maituturing ang pagkapanalo ng Team Philippines mga idol laban sa China. At siya namang nagbigay daan pa sa isa pang historic moments, ang pagkasungkit natin sa gold medal sa basketball after 3 decades mga idol. Madami tuloy umiyak na Chinese fans. Kahit paano pala ay napapaiyak din pala ng mga Pilipino mga Chinese.